So, nilagay ko na yung bawang tsaka luya. Wala kasi akong tagahawak eh. Kaya mo, gumagalaw din yung aking ano, <laughs> pagbibideo. Kasi siya na medyo malikot yung kamay. Kaya gumagalaw-galaw siya. So, lalagay ko na muna yung manok. Ibaba ko lang ulit itong ano, ating phone. So, nalagay ko na yung chicken. Wala mahirap pagka isa lang yung kamay mo na ginagamit. Hindi mo pwede mahalo na mabuti kasi baka malaglag yung aking niluluto. Ito lang kasi yung lutuan namin ngayon. Oh. Sira na yung aming ano, gas stove. Lagi kasi na ano na rin ng baha. So, papalambutin ko pa yan bago ako maglalagay ng ano. Kaya nga pagkapalambot ko niyan, magbabawas ako diyan kasi may bata at saka yung kapatid ko hindi kumakain ng maanghang. Bago ko lagyan siya ng curry powder na Indian curry powder. Ito lang yung mahirap pag ang gamit mo sandok ito kasi makapal siya. So, kung isang kamay lang ang gamit mo, mahirapan ka maghalo. Ayan. Kaya hindi ko siya masyado mahalo. Ganito na lang. Ganito na lang ginagawa ko. Ayan. So, papalambutin muna natin yan. Balik-balik balik naman tayo maya maya. Hinaan ko lang yung apoy.